Huwag mong tanungin kung magkano ang sweldo ng iba. Isang bagay na kahit kailan ay di dapat ginagawa. Noon sa accounting kita unang nakilala. Sobrang busy mo noon pero bigla kang napatunganga. At sa ganong kasimpleng tinginan, ang kwento natin ay nagsimula. Beauty and the Geek. <laughs> Ang ganda pakinggan. Pang Antoinette Jadaone romantic comedy na ating pagbibidahan. Hindi pa tayo makapag-date noon dahil tambak sa trabaho kaya sa pantry ng opisina mo ako sinimulang ligawan. Sa pagtimpla pa nga natin ng kape tayo nagkamabutihan. Umuusok sa init, black ang iyo, walang kahit ano. 3 teaspoons, straight to the point. Parang ikaw. Bawat galaw kalkulado. Naniniwala na ako sa forever. Parang James lang at si Nadine. Pati ang pagplano ng ating future, kinatuwa ko na yung gawin. Gusto mong ikasal tayo at 28. Isang bahay, tatlong anak, isang aso, dalawang kuting. At ikaw? Ang the one. Kinompute mo na ang lahat ng gastusin. Tuition, groceries, <laughs> pati sahod ni Yaya Puring. Magaling ka sa math at numbers. At sa lahat sana gusto mo may sistema. Pero <laughs> di ko akalain na pati ambag ko itatanong mo pa. Magkano bang sweldo mo? Seryoso ka ba talaga? Kahit wala pang ilang months tayong magkakilala? Perfect equation na sana tayo. Pero sa iisang pangungusap, cannot compute. Delete. Naging over. Isang bagay na kahit kailan ay di dapat ginagawa. Huwag mong tanungin kung magkano ang sweldo ng iba.